Naglabas na ng resibo si Mama Ogie Diaz tungkol sa umano'y manliligaw ni Bea Alonzo na isang AFAM. Dito ay pinakita niya ang mga litrato ng aktres at kasama nito sa airport na ayon daw sa kanyang source ay ex ito ni Kylie Verzosa. Pero say ni Mama O, pwede naman daw itong aminin o i-deny ni Bea. Ayan. Talagang pinaninindigan ni Papa O kasi nag-deny na si Bea Alonzo, di ba?
Oo.
Pero nandun pa rin yung pagtatanong niya, friendship, kung sino
Diyos ko.
Oo, in
Oo.
yon, kung kaano-ano ni Bea yung kasama.
fairness. Correct, oo.
Kasi pwede namang kaibigan, pwede namang ano, di ba? Kung
Mm.
Kasi, kagaya, sabi naman niya, pwede niyang aminin o i-deny.
ano man, oo.
I-respeto naman ni Papa O kung ano talaga magiging sagot ni Bea, di ba?
Oo.
Parang meron din dati na nakita natin na na isang girl na hiwalay na sa asawa na kaibigan lang daw yon.
Sarah.
Ayun, Sarah Lahbati.
Sarah Lahbati, oo, kaibigan lang niya sa Thailand,
Oh, di ba? Kaibigan, correct.
Oo, baka kaibigan, di
oo.
Yung parang ganun din.
ba? At malay mo, nakasabay lang, na picturean, baka
Yes.
Ah, parang ano yun eh, totoo yun.
magkatabi lang naman. Malay natin, di ba?
Correct.
Oo.
Parang meron dati mga bading girlsy. Di ba?
Oo.
Sabi niya, jowa ko yung actor niya. Ay, no, may picture kami together. Di ba? May mga ganon.
Pero hindi naman sila magkakilala.
Yung pa, nagpa <laughs> hindi na magkakilala.
<laughs>
Nagpa-picture lang, di ba?
Oo.
Totoo yun, nangyayari yun.
Ay Diyos ko ma lalayo ka pa ba?
Oo.
<laughs> Kuya Roldan, 'di ba
Ano?
Ah, Diyos ko!
Ano yan? Ano istorya?
Diyos ko! Di ba? Di ba?
Ay, ay, driver ni Delima! Yung ba yun?
Di ba kay Senator Leila de Lima nung campaign period, press con niya, di ba
<laughs>
Oo, si oo.
nagpa-picture ako, pinost ko sa Facebook.
Ah! Ah!
Oh.
Tapos ako napagkamala ng driver ni Leila de Lima.
<laughs> Na ikaw yung lover!
Oh, di ba? Oo.
<laughs>
Umaga, ang dami nagtitext sa akin pagising ko.
<laughs>
Ay, nasa balita ka, viral ka, ganon. Diyos ko, Diyos mio.
O, naalala ko,
'Di ba?
Oh.
naliw ka pa ba?
Oh, 'di ba naalala ko?
No, Diyos
<laughs>
<laughs>
ko.
Wow.
Hindi natin alam.
Yes.